What's up mga kabato? At yan, so ngayon manghuhuli tayo ng igat. So gumawa ako ng DIY na ano, tansi na may sima. Tapos yung nabili ko sa Shopee, yung uod. Yung parang uod siya oh.
Pwede na!
So gagamitin natin ngayon yan. Manghuhuli tayo ng igat sa likod bahay. So tara, start na natin.
<laughs> Yeah, boy.
So amoy goma siya. Ito oh. So lagyan natin sa kawil. Huli tayo sa likod. Ang dulas niya eh, parang may mantika. Makahuli kaya to? Ngayon, magiging igat hunter tayo. Malaki pa naman yung igat sa likod. Malaki yun guys. Mga kabato. Yan. Tara, mang-igat na tayo. At yun mga kabato, nagpunta na tayo sa spot kung saan may nakita akong igat. Hulihin natin. Siksik tayo dito. Dito lang yun eh. Daming langgam, putik. Ang lalaki ng langgam. Ay, putik yan. Ah. Dulas tayo, grabe. Dito yun, dito yun. Dito. Sige, lumubog ka na. Ay, dito na ba? Dito mga kabato. Ayun oh. Lumalabas na ulo. Iniiwasan yung uod natin mga kabato. Lasang plastic kasi. Amoy plastic. Hanap muna tayo ng uod. So, yan. Uod na yan mga kabato ha. Uod na talaga. Buhay na uod. Wala na igat. Ba't nawala? Meron yan, intay lang tayo din. Hmm? Hindi pa nga lumalabas yung igat eh. Kanina lumabas na yung ulo eh. Ngayon nawala na naman. Nagtago na naman siya. Nahiya na.
So siguro iwanan ko muna dito mga kabato. Itali na lang natin sa laing.
A few moments later.
At yan mga kabato, so check natin kung may huli na.
May nakita ko kanina dyan, Togo.
Sana may huli na.
Yan, ubos na yan mga kabato.
<clears throat>
May ulo.
Teka lang, teka lang. Oh.
Igad.
Tingnan natin. Aray ko, aray ko. Aray, nasaan na ba yun?
Di ba andun yung kanina? Kanina malaki ang ulo eh.
We, nakita mo yung ulo, malaki. So ito na yun mga kabato, dito yun eh. Tingnan natin. Uy, uy, yun, huli. Putik, igat nga. <laughs> Huli, igat. Ah, di ba? Laki ng igat. <laughs> Nalunok. Di ba? Ang laki ng huli natin. Mga kabato. Doon din sa labas dun. Patay tayo na, nalunok yung pamingwit ko. Paano kaya ito?
Nathan! Nakahuli kami! Pocket, pocket, number 3.
Nalunok. Putik yan. Paano to? Saan yung pamain ko? Teka lang din, huwag mong bita.
Diyan, doon sa loob.
Hakan din.
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally.